Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không Kasi kanina pa kami naligo, ito di pa naliligo. No. <laughs> Paligo ka na, bes. Paligo ka na rin. Hi! Ayun, Ay, sila. Huwag ka dyan, mainit. Huwag ka, Live to, live. Kaway ka. Kaway ka, live. Wow! Got Hoy, mag-practice ka na ano. Yung demonyo ka. <laughs> yung kay Og, OJ. 5 Kulang pa Kulang ka Kulang pa Kulang pa Ulang, ulang pa Kulang Kulang pa <laughs> kulang, kulang pa. <laughs> Dali. <laughs> diba dito lang nagluluto, nagba, nagba-barbecue. Ay, ano pala ito dito nga ng barbecue mo. Yeah. Kenyakanya sila ng ano ah uh, pwesto. Dito ng isa ayani sa nagpapaarao kasi ba lang biginto dito sa tapos. nalilito siya kung saan sa cockpit. Yeah malamig kasi yung tubig kaya papaaraw muna siya ah, uh, ayan may kawai kaway pa at ando naman yung iba ayan yung ano doon sila sa pagpapalamig may giniginaw na <laughs> Hello, John hello hello John tara maligo tayo dito sa ano Torumba Torumba Charts ayun nagkakawayan sila para silang Miss Universe ayun <laughs> Meron contestant. Meron lima. Ayun, lima na sila. Dito kami nag-cutting sa taas. Kasi marami kami. Ayan. Ayan. Kasi marami kami yung dala. Ayan, oh. Kaya nag kami. Galing kami dun sa ano? Sa... Oh. Ayan, isasama daw sila sa video. Ito si Sherwin. Sherwin at ang kanyang darling. Kilala niyo to? Yung tuktokas ah. ng taon. Ay, oh. Ayan. Yung tuktokas ng taon. Sila rin. Uh, ayan. Gusto niyo ba ng, uh, Hi guys! <mukulun> barbecue muna tayo. Shout uh, out sa mga It's viewers that's ni Mas Roger. Hi Jennifer Nato. Siya si George. Siya si George. Siya si George. Siya si si George. Siya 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 si George. ko electro so, fires doon hindi naman sila naliligo nag uumpukan lang ayan malamig yung tubig dito at dito na ako ayan sila dito ako tatambay o oh, ladyo nag sila dito sila nag uumpukan o <laughs> oh. <laughs> lima na lang ayan kaya nagpapahinga nagpapahinga <laughs> sila ato yung mga ano tingin tingin lang sila ganun pa din 50 Sebentar, hello, Cleveland, hello, Cleveland. Hey, para okay. kayo mga sirena sa Bakugo <laughs> Buha ba sila? Hindi naman sila naligo <laughs> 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 Ano yung iba? <laughs> Dapat naliligo na kayo eh Dito lang kami lahat na Nakasuko <laughs> <laughs> no? niya Picture lang ko kayo <laughs> Naka-live nga ito eh May masasabi sa ano? Ha? <laughs> Ayan, Ayan, sa swimming pool? Hindi naman naligo. O, oh, dyan ka naman lang maligo. Tsaka maligo. Mag-shower ka. Mukha lang maitim yung tubig pero malinaw yan. Ma itim lang yung ilan. Alka! Walang ka, ka! Babang muna ka sa impyerno! Kulang <laughs> pa, kulang pa. Kulang pa. Okay. Ulit, ulit. Balot ka! Pwede din ang sabi ng Sige. Sige, sige. <laughs> Sa pangil na. <lang. laughs> lahat ayan hindi naman lang si pagligo ba sila dito nag ano lang nagtingin tingin lang <laughs> ay pang sa bakay <laughs> Ha? Ha? <laughs> oh. <laughs> ha? Para tserya lang. Ay. Ala. Seran Seran Sobisoy bod habu tayo kagali. Bakit?

<laughs> si Rene ay nandun kahapon sa ano sa naikabiti <laughs> Si Rene sa Buha ba sa swimming pool? Hindi naman naligo. Ayan, nagkanya-kanya sila mo po. Ops, ops. Nagdagad siya rin. Ops, ops, Mukhang mahabang hindi nga. Ayan. Alam mo yun. Ay, nakuha. Ayan. Ayan.

Siro lang eh rapad tumayo. Dire pa mabang. Dahil malamig dito. Yung dalawa doon nagpainit. <laughs> Tatlo na pala sila. Kaya nagpapainit yun. <laughs> Ayan. Ayan. Kasi maginaw yung tubig. Mukhang magalaw din yung kamera ko. Ayan. Nagpapalamig. Ah, nagpapainit sila doon. Kasi malamig dito. <laughs> doon na naman sila pumesto. isa nandito. Giniginaw. isa giniginaw. diyan doon ba? Nagpapahinga. Ayan. eko ko pala yung isa. <laughs> Lumipat na naman sila doon. Nagpaaraw. <laughs> kasi dito sa kabila, malamig. Malamig. Ayan. Kanya-kanya na -kanya silang kahon. kasi <laughs> na sero Sherwin? Nawala. Hindi ko nakita. Ayan sila. Ayan. <laughs> Yan, si Eko. Tapos si Alan. Ayan, lumipat na naman sila doon. Nagpaaraw na naman. <laughs> Ayan. Ayaw nung nila dito sa kabila kasi malak. Ayan. Ayan. Pag, pag nainitan na naman sila, lilipat na naman dito sa kabila. Ay, tawawala yung kamera ko. Ayan. Ayan. Parang kunti lang naligo ngayon Tanghali na Ayan walang masyadong tao Mas maganda ngayon kasi kunti lang yung tao Dating mga nakaraang niligo namin dito eh Ang daming nililigo Kaya itong ano Swimming pool Puno Kahit na medyo malaki to Nakupuno yan Ayan As you are gonna know eh. Nagkanya-kanya silang ormo doon. Nagpapaaraw sila. <laughs> Ayan. Kaway-kaway lang. Kaway-kaway lang sila kasi hindi naman nila nakikita yung pinapakita ko. <laughs> Ayan. Gusto nila mag-sunbathing. Nagsa-sunbathing sila doon. <laughs> Ayan. Mamaya na ako maligo. Kasi naligo na ako kanina eh. Apat pala sila nandiyo sa si Sherwin sila jo nag nag ihaw ng barbecue yung dala namin kahapon hindi pa naluto kaya ngayon ngayong, ngayong panghalian maraming pagkain kagabi at saka ngayong umaga o yung tirang ah uh, ko inihaw ngayon para panghalian sila So, konti pa lang yung tao. Okay. Ayan. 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 So, yan. Tapos yung yan. isa na siya. So, kayo naman doon, giniginaw na rin. Isang lub lang. Isang lub-lub lang. Ahon na agad kasi malamig. Iba doon, nagpapaaraw. Tapos, meron nagpapahinga. Ay, mo. Ayan, nagpabay nga siya, napagod na siya kakatakbo. At saka yung mga bata dito, mga maligalig. <laughs> talon ng talon. Ayan sila, maligalig yan sila, wala kapagod kayo. Talon ng talon, ayan, lakoy ng lakoy. Tulad dito, oh, ayan. Pahinga konti, may lipad na namin yan dyan. <laughs> ayan, mga maligalig yan sila. Ayan. Ewan mga tagasan nito. Ayan. Mukhang sabik lagi sa pagsiswimming. <coughs> yung mga talon ng talon mga sabik kayo sa pagsiswimming. Kaya yan. Sinusulit nila yung pag talon ng talon. yung mga maliligalig. Yung mga mga medyo may edad na yan nagpapahinga. <laughs> Yan yung mga may edad nagpapahinga. Kita mo. Sila yung mga nagpapahinga. Yung mga bata pa ba, yan. Maligalig yan sila. Talong talong. Talong dito. O oh, yan. Yung mga hindi mapakali sa ano. Up. <laughs> natuyo na nga yung buhok niya naligo na ako kanina dahil eh, gusto kong mag live hindi muna ako naligo kita niya dito kami nang hunting na mga mga uh, maluligo video ko yata kasi umaga na lang sa pagsulog yung mga alas dress niya kahit hindi kami sa kanina sa kabila kabilang paliguan uh, sa sa uh, Eco River Park nandun kami sa kabila Doon kami magdamag magdamag din ng ulan pero ang maganda doon kasi may function hall Doon kami nagtim sa function hall oh, may Oy, tapos may dumaan mukhang ayaw na yung maligo <laughs> at mamaya na nga ako yung maliligo na rin tatabi ko muna itong cellphone ko uh, Ayan. Ayan, na yung, ko yung cellphone ko at ako yung maliligo na naman okay join ako dun sa kanila yeah. no? kahit na ano maaraw naambon kaya sila nag-uupo na naman sa dito nagpapabilad ka lang nila pag buwin oh, nila mamaya meron silang bakbak -bak yung balat at akyat muna ako dito sa amin lang gaan dito yung isa nagluluto Dito kami nakaka-catch ang dito sila pagkakas. So, dito nila ako. Okay. Maliligod na ako. Ayan sila. lang. Naglalaro yung mga bata. Dito na sila nagpower bilad. Alam mo alam nyo naman, mga may edad na, takot na sila sa lamig ayaw na nila doon dito na sila nagpapaaraw ayan <laughs> nagpapaaraw sila kala nila mamaya pag ahon nila ano na yun sila magbalat na <laughs> ayan magbabalat yan sila may nagpapabilit sa araw o, ayan mga wala pa naman silang ano uh, wala silang sunblock pag nila mga balat yung balat, mga balat nila mga sunod na araw <laughs> ha? ha? ayan. <laughs> yes, ayan sila ayan yung isa sumisisit sino ba yung sumisisit? sila <laughs> yun daw kayo dito oh, dito yung isa nagpapahinga <laughs> Dali, yung sama ako magpipicture sila sama ako

nag picture sila ng mga upo nila, upo sa rin. At lalagay ko sana dito yung camera baka malaglag. Papay nga muna.